Magandang araw sa inyo, mga kapatid. Ako nga pala si Kuya Fredo, isang content creator dito sa UK at syempre isang OFW dito sa United Kingdom. So ngayong araw na to, mga kapatid, may sasagutin tayong katanungan ng isa nating kababayan. Nagsabi sa akin ng isa nating kababayan ay, "Kuya Fredo, bakit nga pala kayo umalis from public sector, which is the NHS, at bakit kayo lumipat sa private sector? Explain nyo naman kung bakit, ano yung mga naging situation ninyo, at syempre yung naging ano niyo, rason kung bakit kayo lumipat." So sasagutin natin yan, mga kapatid. Ah. Sa mga hindi nakakaalam po, almost 2014 na nag-start ako nagtrabaho sa NHS. Ayan, 2014. And before pandemic, yung trabaho sa NHS ay yakang-yaka. <laughs> Alam niyo naman, mga Pinoy, pag nagtrabaho, talagang trabaho, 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 mga Pinoy. Malinis magtrabaho, solid magtrabaho mga Pinoy. So wala akong problema sa trabaho. Nandiyan pa nga yung golden shift dati, mga kapatid. Sa mga nakaabot noon, golden shift, double pay, overtime rate, tas time and a half, mga ganong rate dati. Pero after pandemic talaga ang laki ng pinagbago, mga kapatid. Nung pandemic, medyo okay-okay kasi konti lang yung naging pasyente namin. Kasi yung iba talagang iniiwasan nila yung mapunta sa ospital. And then after pandemic, nang bumalik na ulit, syempre nagkaroon ng cost cutting ang NHS, nagkaroon ng problema sa financial. And ayun, medyo binawasan na yung mga overtime rate, golden shift, double pay rate, and nabawasan na hanggang sa paunti-unti na wala. Tapos dati, kung band 6 ka, magbabank ka sa band 5, ang rate mo ay band 6. Pero ngayon, kung band 6 ka, magbabangk ka sa band 5, yung rate mo sa band 5 na lang. So, yung pressure din, mga kapatid, yung isa sa mga naging rason, syempre yung kalusugan ko, yung pinaka-importante. Yun ang pinaka-importanteng pinag-isipan ko mabuti at yun din ang isa sa mga naging rason kung bakit ako umalis from NHS to private sector, lumipat ako. Kasi mga kapatid, yung pressure sa trabaho, yung stress level ko, talagang ano, medyo nahirapan na ako kasi from 6 patients, 10, 8, nagto-12 pa kami minsan. Tapos, ikaw pa yung nurse in charge. Talagang medyo mahirap, naging mahirap yung trabaho. Tapos, pag day off ko, mga kapatid, kunyari, dalawang long day o tatlong nights, pagkatapos nun, Talagang pahinga eh. Talagang yung katawan mo talagang pagod, kailangan mo talaga magpahinga. Hindi ka na nakagala eh. <laughs> Kaya yung pamilya ko nagtatampo sa akin kasi nga syempre gusto na lumabas na magkasama kami. Hindi kami nakakalabas kasi kailangan ko magpahinga. Kasi nga yung pagod. Iba yung pagod talaga mga kapatid eh. Tapos dumating yung time na nararamdaman ko na hindi na ako nagiging productive. Nagwi-withdraw na ako. Hindi na ako masyado nakikisalamuha. Nag-aalala na yung asawa ko. Tapos nung nagpa-check up ako sa doktor ko, nagkaroon na pala ako ng depression saka anxiety. So hindi ko alam yun. Sabi ng doktor ko na magpahinga daw muna ako. So nagpahinga ako ng almost 6 months. Umuwi kami sa Pilipinas. Matagal kaming nagstay sa Pilipinas para magpahinga. So nandun kami. Very supportive naman yung manager ko, yung doktor ko, mga kaibigan ko. Talagang very supportive sila sa akin. Sinuportahan nila ako hanggang sa makarecover. Tapos nung nakarecover ako mga kapatid eh, sabi ko, worth it pa ba na bumalik ako sa NHS? Binigyan nila ako ng option. Binigyan ako ng option ng ospital na pinagtatrabuhan ko kung gusto kong lumipat na somewhere na magaan lang o light duty. Sinabi ko sa kanila na gusto ko munang umalis sa comfort zone ko sa NHS. Maghanap muna ako ng ibang opportunity. So, nag-apply ako sa private sector. Luckily, natanggap ako, nabigyan ako ng magandang pwesto at posisyon. Doon sa private sector ay meron lang kaming minsan 2, 3, 4, 5, maximum na yung 5 patients. Tapos meron kang healthcare. Tapos yung trabaho, hindi masyado mabigat. Lucky ako, very thankful ako dyan. Tapos, ayun. Pag day off ako, nakakapagpahinga ako mabuti. Nakakalabas kami ng aking pamilya. So nakikita niyo, nakagala na kami. Kung saan-saan kami nakakapunta. Punta kami dito, punta kami doon. Kung saan-saan kami pumupunta magpamilya. So talagang ang laki ng difference. Tapos very productive ako sa trabaho. Masaya ako. <laughs> Ito yung ina-advise ko sa mga kababayan natin eh. Kapag hindi na tayo masaya sa isang bagay, let's explore. Let's find somewhere na kung saan magiging masaya tayo sa ating ginagawa. Kasi pag hindi ka na masaya tapos nagtitiis ka pa dyan, hindi ka na magiging productive eh.
Tapos para ka na lang, inaantay mo na lang na parang may mangyaring di maganda, which is hindi naman maganda. Hindi ko kayo ini-encourage na umalis sa NHS o lumipat sa private sector. Ini-encourage ko kayo na hanapin ninyo yung place kung saan kayo maging masaya. For example, ako pinili ko na kasi na huwag na magtrabaho sa NHS. Gusto ko naman lumabas sa comfort zone. Pwede naman ako lumipat sa ibang ward o sa ibang department, pero pinili ko na talagang umalis kasi nga sabi ko, explore ko naman kasi matagal na ako sa NHS. Explore ko naman yung private sector. So, nung nagpunta ako sa private sector, naging masaya naman ako, naging happy ako, naging kontento ako sa lahat. Naging masaya yung pamilya ko. Yung mental stress ko nabawasan. Naging okay kami, nakagala kami, marami akong time sa aking pamilya. Unlike before. So, matuto tayong i-balance mga kapatid kung saan tayo magiging masaya at magiging productive. Kasi syempre, ang pinaka-importante dyan mga kapatid yung kalusugan natin. Kasi yung kalusugan natin ng ating puhunan para magtrabaho dito sa ibang bansa at para kumita para sa ating pamilya. So kung pababayaan natin yung ating sarili, syempre, kawawa naman yung mga tao na nag-umaasa sa atin, na nagmamahal sa atin. So ayan mga kapatid, ayan, na-explain ko sa inyo kung bakit ako umalis ng NHS at lumipat ako ng private sector. At sana makatulong din sa inyo to, yung aking shinare sa inyo na maghanap kayo, mag-explore kayo kung saan kayo magiging masaya at kung saan kayo magiging productive. So ayan, maraming maraming salamat po. At syempre, huwag niyo kakalimutan si God. Salamat.